Gemini, makinig kang mabuti. Hindi ito aksidente. Ikaw ay itinadhana na makita ang mensaheng ito ngayon. Matagal ka nang nakakulong sa parehong siklo, sakit ng puso, paghihirap, pagkawala. Pero pinili ka ng uniberso upang tapusin ito. Pinatutunayan ng tarot dito na magwawakas ang masakit na kabanata, at may bagong pintuan ng mga biyaya na naghihintay na bumukas. Isipin mong tuluyang makalaya, pag-ibig, pera, at kapayapaan ay dadaloy na sa iyong buhay. Huwag mo itong baliwalain. Manatili hanggang dulo dahil ang isisiwalat ko ay maaaring magbago ng iyong kapalaran. Gemini, napansin mo ba kung paanong paulit-ulit lumalabas ang parehong mga pagsubok sa iyong buhay? Ang parehong sakit ng puso na palaging nag-iwan sa iyo ng sugat, ang parehong pera na laging dumudulas sa iyong mga kamay, ang parehong katahimikan matapos mong ibigay ang lahat. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay isang siklo. At pinili ka ng uniberso para wakasan na ito. Sa tarot, makapangyarihan ang mga siklo. Paulit-ulit silang nangyayari hanggang may isang taong sapat ang lakas para wakasan sila. Gemini, ikaw ang taong iyon. Hindi nagsisinungaling ang mga baraha, kinukumpirma nila na ang lahat ng iyong paghihirap ay hindi kailanman parusa, kundi paghahanda. Ikaw ay itinakdang buhatin ang bigat na iyon, hindi para durugin ka, kundi para baguhin mo ito tungo sa lakas at kalayaan. Ngayong gabi, bubuksan natin ang mga sikreto. Sisisirin natin ang mga mensahe na matagal nang sinusubukang ipadala sa iyo ng uniberso. Manatili ka, dahil ang maririnig mo ay hindi lamang isang pagbabasa, ito ay mismong kapalaran mong unti-unting nahahayag. Ang siklo ipinaliwanag. Gemini, hayaan mong itanong ko sa'yo, naranasan mo na bang pakiramdam na paikot-ikot lang ang buhay mo? Na kahit anong pilit mong baguhin, bumabalik ka pa rin sa parehong lugar, parehong sakit ng puso, parehong pagkadismaya, parehong mga panalangin hindi sinasagot. Ibinubuhos mo ang iyong puso, ibinibigay ang lahat ng makakaya mo, pero sa huli, iniisip mo pa rin kung bakit walang nagbabago. Ito ang tinatawag nating siklo. Hindi ito basta-basta. Hindi ito malas. Isa itong pattern na paulit-ulit hanggang may isang taong may tapang na putulin ito. At Gemini, ang totoo, ipinanganak ka para wakasan ito. Balikan mo ang nakaraan. Ilang beses ka nang nagtiwala, pero mulit-muling nasaktan. Ilang beses nang dumating ang pera sa'yo, pero agad nawala bago mo pa ito napakinabangan. Ilang beses nang dumating ang mga pagkakataon, pero biglang naglaho sa huling sandali. Hindi ito aksidente. Ito ang paraan ng uniberso para ipakita sa'yo na may mas malalim na aral sa likod ng lahat ng ito. Para sa ilan, ang siklo ay tungkol sa pag-ibig, pagbibigay ng sobra sa mga taong hindi marunong suklian. Para sa iba, ito ay mga pamilyang pattern, inuulit ang parehong hirap na dinaanan ng iyong mga magulang o lolo't lola. At para sa maraming Gemini, ito ay tungkol sa pagdududa sa sarili, paniniwalang hindi ka sapat, kahit na lagi mong pinapasan ang lakas na hindi kayang dalhin ng karamihan. Ang sakit na dala mo ay hindi lang sayo.
Ito ay sakit ng mga henerasyon, sakit ng mga aral na hindi natutunan, sakit ng mga kaluluwang nauna sa iyo. Kaya ganoon kabigat. Kaya minsan pakiramdam mo para kang lumalaban sa laban na hindi para sa isang tao. Dahil, Gemini, hindi mo lang isinusulat ang sarili mong kwento, pasan mo rin ang bigat ng isang buong siklo. Pero narito ang himala, hindi kailanman ibinibigay ng uniberso ang ganitong gawain sa taong mahina. Kung umabot ang siklong ito sa iyo, ibig sabihin ikaw ang sapat ang lakas, karunungan, at tapang para wakasan ito. Kinukumpirma ito ng mga baraha. Kinukumpirma ito ng mga palatandaan. Maging ang mga hirap na dinaanan mo ay patunay ng iyong kapangyarihan. At kapag ang isang Gemini ay nakaputol ng siklo, may pambihirang nangyayari. Dahil sa iyong dual na kalikasan, ang kambal, hindi mo lang ginagaling ang sarili mo. Ginagaling mo rin ang lahat ng konektado sa iyo. Kapag umangat ka, umaangat din ang iba. Kapag tinapos mo ang luma at mapanirang mga pattern, napapalaya hindi lang ang sarili mo kundi pati ang iyong pamilya, mga anak, at maging ang mga darating na henerasyon. Kaya huwag mong isipin na ito ay isa pang karaniwang pagbabasa lamang. Ito ang iyong wake-up call. Matagal ka nang sinusubukang abutin ng uniberso sa pamamagitan ng paulit-ulit na sakit ng puso, paulit-ulit na pagkatalo, paulit-ulit na katahimikan. At ngayon sinasabi na nito, sapat na. Dito na nagtatapos ang siklo. Sa'yo na hihinto ang paghihirap. Isipin mo ang buhay kapag tuluyang naputol ang siklong ito. Isipin mong gigising ka ng walang bigat ng nakaraan na humihila sa'yo pababa. Isipin mong dumadaloy ang pag-ibig ng walang takot. Isipin mong nananatili ang pera at mga oportunidad, hindi na basta nawawala. Isipin mong may kapayapaan, tunay na kapayapaan, sa iyong puso, dahil alam mong hindi ka na nakakulong sa sakit ng kahapon. Ito ay hindi lang pag-asa, Gemini. Ito ay kapalaran. At ang kapalaran ay hindi na humihiling na maghintay ka pa. Hinihiling nito na maniwala ka, humakbang ka, at angkinin ang kalayaan na matagal nang nakalaan para sa iyo. Manatili ka, dahil sa susunod na bahagi, bubuksan natin ang mga tarot card, at ipapakita nila kung paano magtatapos ang siklong ito, at kung anong mga biyaya ang tuluyang dadaloy sa iyong buhay kapag nangyari yon. Pahayag ng tarot reading. Gemini, narito na tayo sa puso ng mensaheng ito, ang kumpirmasyon ng tarot. Hindi kailanman nagsisinungaling ang mga baraha. Taglay nila ang enerhiya, katotohanan, at gabay mula sa uniberso. At ngayong gabi, tuwirang sa iyo sila nangungusap. Nang itanong ko sa mga baraha ang tungkol sa iyong siklo, apat na makapangyarihang arketipo ang lumitaw. Bawat isa ay nagkwento ng bahagi ng iyong kwento, at kapag pinagsama, inilalahad nila ang iyong kapalaran. The Tower. Ang unang baraha na lumitaw ay The Tower. Para sa marami, nakakatakot itong tingnan. Ipinapakita nito ang isang matayog na gusali na gumuho, tinamaan ng kidlat, at puno ng kaguluhan. Pero intindihin natin ang tunay na kahulugan nito.
Ang Tower ay pagkawasak, pero pagkawasak na may layunin. Ito ang pagbuwag sa mga ilusyon, maling paniniwala, at mapanirang pundasyon. Balikan mo ang nakaraan, Gemini. Hindi mo ba naranasan ang mga sandaling lahat ng itinayo mo ay biglang naglaho? Isang relasyon na inakala mong habang buhay nagwakas. Isang trabahong inakala mong tiyak na wala. Mga kaibigang pinagkatiwalaan bumitaw. Sa una, pakiramdam ay parusa. Pero sinasabi ng Tower na ito ay proteksyon. Pinayagan ng uniberso na gumuho ang mga iyon dahil hindi sila nakabatay sa katotohanan. Mga kulungan sila na nakatago sa anyo ng biyaya. Dumating ang Tower para palayain ka. Kaya ganoon kasakit ang siklo mo dahil paulit-ulit na inaalis ng uniberso ang peke. At kahit masakit, ito'y paghahanda para sa tunay. Death. Ang ikalawang baraha ay Death. Muli, kinatatakutan ng marami, pero ang tunay nitong mensahe ay transformasyon. Hindi ito kamatayan ng buhay, kundi ng mga bagay na wala ng silbi. Ito ang pagsasara ng lumang kabanata upang makapagsimula ng bago. Para sa iyo, Gemini, ang death ay ang sandali na tuluyan ng mababasag ang siklo. Ang paulit-ulit na sakit, pagkawala, at pagkadismaya, hindi iyan walang hanggan. Sinasabi ng barahang ito, dito na nagtatapos. Paalis na ang luma, at may bagong buhay na sisibol. Sa ating kulturang Pilipino, malalim ang paniniwala sa pagwawakas at panibagong simula. Tulad ng pagtatanim ng binhi, kailangang mabasag ang lumang balat para sumibol ang bago. Iyon mismo ang ipinapakita ng barahang ito. Hindi ka winawasak. Ikaw ay muling isinisilang. The World. Ang ikatlong baraha ay The World. Isa ito sa pinakamakapangyarihang baraha sa tarot, sagisag ng kumpletong tagumpay at kalayaan. Dumarating ito matapos ang laban, matapos ang pagbagsak, matapos ang kamatayan ng luma. Ito ang tanda na ang siklo ay tuluyang nagwakas, na ang mga aral ay natutunan, na ang kalayaan ay natamo. Kapag lumitaw ang World, ibig sabihin natapos na ng kaluluwa ang gawain. Gemini, ito ang iyong kumpirmasyon, tapos na ang siklo. Wala nang paulit-ulit na pagkakamali, wala nang parehong paghihirap. Papasok ka na sa mas mataas na yugto, puno ng kasaganaan, pagkakaisa, at tagumpay. Isipin mo ilang ulit ka nang nanalangin ng tanda na hindi nasayang ang lahat ng pinagdadaanan mo. Ang World card ang mismong sagot na yon. Pabulong na sinasabi ng uniberso, magaling. Kinaya mo ang bigat at ngayon iyon na ang biyaya. The Star. Sa huli, ang pang-apat na baraha ay The Star. Ito ang baraha ng pag-asa, paggaling at banal na patnubay. Pagkatapos ng kaguluhan ng Tower, pagkatapos ng pagbabagong dala ng Death, pagkatapos ng tagumpay ng World, narito ang Star, kumikislap sa langit upang ipaalala sa iyo na ikaw ay ginagabayan, pinoprotektahan, at pinili. Ang Star ang banayad na liwanag matapos ang unos. Sinasabi nito na kahit mabigat ang nakaraan, magaan at maliwanag ang kinabukasan.
Paalala nito na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang mga ninuno, ang banal, ang uniberso, lahat sila'y kasama mo, dinadala ka sa sandaling ito. Para sa Gemini, napakalakas ng star. Dahil pinamumunuan ka ng Mercury, planeta ng komunikasyon, dinadala nito ang mensahe na narinig ang iyong mga panalangin. Matagal ka nang pinapakinggan ng uniberso. Mensahe ng mga baraha. Kapag pinagsama ang apat na ito, nabubuo ang kwento. The Tower, giniba ang mga huwad. Death, winakasan ang lumang siklo. The World, nagtapos sa tagumpay at kalayaan. The Star, nagdala ng paggaling at bagong pag-asa. Gemini, bihira lang magtugma ng ganito ang mga baraha. Ito ay sigaw ng uniberso na nagbabago na ang iyong kwento. Hindi walang katapusan ang sakit. Hindi permanente ang siklo. Kinukumpirma ng mga baraha, nagtatapos ito sa'yo. Paano ito naugnay sa'yo? Tanungin mo ang sarili mo, hindi mo ba naramdaman ang mga palatandaan? Ang mga biglaang pagtatapos na nagturo sa'yo lumakas. Ang masakit na pamamaalam na nagbigay daan sa bago. Ang mga panaginip na tila totoong gabay. Hindi iyon tsamba. Iyon ang mga baraha na gumagalaw sa iyong buhay bago mo pa sila makita. Ngayon, hinihiling na ikaw ay magtiwala. Maniwala na lahat ng kaguluhan, lahat ng pagwawakas, lahat ng hirap ay paghahanda sa iyo para sa pagputol ng siklo. Gemini, pinapatunayan ng tarot, hindi ka isinumpa. Ikaw ay pinili. At kapag inangkin mo ito, lahat ay magbabago. Manatili ka, dahil sa susunod na bahagi, ilalantad natin ang espiritual na kahulugan kung bakit si Gemini ang piniling magdala ng bigat na ito, at kung bakit napakahalaga ng papel mo, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa iyong pamilya at sa mga susunod na henerasyon. Ang espiritual na kahulugan para sa Gemini. Gemini, ngayong ibinunyag na ng tarot ang katotohanan, sumisid tayo ng mas malalim. Bakit ikaw? Bakit ikaw ang piniling wakasan ng siklong ito, samantalang marami na ring nauna sa iyong nagdala ng parehong bigat pero hindi nila ito natapos? Ang sagot ay nasa iyong espiritual na pagkakalikha. Ikaw ang kambal, ang tanda ng duality. Sa isang panig, dala mo ang malalim na sensibilidad, pagmamahal at pagiging bukas. Sa kabila, dala mo ang talino, kakayahang umangkop at tapang. Ang natatanging balanse na ito ang dahilan kung bakit kaya mong dalhin ang parehong sakit at kapangyarihan ng sabay. Kung saan ang iba ay bumibigay sa bigat ng laban, ikaw ay nagbabago. Ikaw ay yumuyuko pero hindi nababali. Sa espiritual na pananaw, ang mga kaluluwang Gemini ay kilala bilang cycle breakers. Ipinapanganak ka sa mga pamilya o komunidad na matagal nang inuulit ang mga pattern ng sakit, pagkawala, o katahimikan. Pero ikaw ang ipinadala upang tumangging ulitin ang mga ito. Kaya't palagi mong nararamdaman na ikaw ay naiiba. Kaya't madalas mong itanong, bakit ako? Bakit ako ang nakakaramdam ng sobra? Bakit ako ang dumadaan sa hirap na hindi pinapasan ng iba?
Ang totoo, hindi ito kailanman random. Nakita na ng uniberso ang iyong lakas bago ka pa isilang. Sa paniniwalang Pilipino, may konsepto ng imana, espiritual na pamana mula sa mga ninuno. Ang ilan ay nagmamana ng biyaya, pero ang iba ay nagmamana ng sugat. Marami sa inyo, Gemini, ay hindi lang dala ang sariling pasanin, kundi pati ang mga sugat na hindi napagaling ng mga nauna sa inyo. Kaya minsan ramdam mo ang emosyon na parang hindi naman talaga sa'yo. Kaya nananaginip ka ng mga taong hindi mo pa nakikilala, o nakakaramdam ng bigat sa ilang lugar, o bakit ang katahimikan ay parang malakas pa sa salita. Ikaw ay konektado sa mas malalim na dimensyon. Ngunit narito ang kagandahan, nagtatapos ang siklo sa'yo dahil dala mo ang sugat at pati ang gamot. Ang pusong minsang nabasag, siya ring may kakayahang magmahal ng may paggaling. Ang isip na minsang nalito, ngayon ay may taglay na karunungan. Ang mga kamay na minsang walang mahawakan, ngayon ay handa ng humawak ng mga biyayang tatagal. Espiritual din, Gemini, ikaw ay isang mensahero. Si Mercury, ang iyong ruling planet, ay planeta ng komunikasyon, mga palatandaan, at mensahe. Kaya't madalas mong mapansin ang mga bagay na hindi nakikita ng iba, mga numerong paulit-ulit, mga salitang umuukilkil, mga panaginip na parang babala, mga biglaang koinsidensya na nagdudulot ng linaw. Hindi ito guni-guni. Ito ang iyong mga kaloob. Ikaw ay itinakdang tumanggap ng mensahe mula sa uniberso upang gabayan hindi lamang ang sarili mo kundi pati ang iba. Isipin mo kung ilang tao na ang lumapit sa iyo para humingi ng payo, ginhawa, o kahit simpleng presensya mo. Hindi man nila sabihin ng malakas, pero ikaw ang naging ilaw nila sa madilim na oras. Kaya't napakahalaga ng iyong papel. Sa pagputol mo sa siklo, hindi ka lang nagliligtas sa sarili mo. Nagbubukas ka ng bagong daan para sa iyong pamilya, mga kaibigan, at maging sa iyong mga magiging anak. Kapag ikaw ay gumaling, nadarama rin ng lahat ng konektado sa iyo ang alon ng paggaling. Ito ang lakas ng Gemini, ang iyong duality ay hindi sumpa kundi regalo. Nakikita mo ang dalawang panig, nararamdaman mo ang dalawang mundo, at ikaw ang tulay na nagdurugtong ng mga wakas at simula. Espiritual, isa kang tagapagbukas ng pinto. Kung saan may katahimikan, dinadala mo ang mga salita. Kung saan may pagkawala, dinadala mo ang pagkakataon. Kung saan may takot, dinadala mo ang tapang. Kaya't nang kumpirmahin ng tarot na dito na magtatapos ang siklo, hindi lang ito tungkol sa personal mong kwento. Ito ay tungkol sa iyong espiritual na misyon. Ipinagkatiwala sa iyo ng uniberso ang tungkuling makalaya dahil sa iyong paglaya, marami pang iba ang susunod. Gemini, huwag mo nang ituring ang sarili mo na pangkaraniwan. Ikaw ay pambihira. Ikaw ay pinili hindi dahil malupit ang buhay, kundi dahil ikaw ay sapat ang lakas para dalhin ang hindi kinaya ng iba. Kaya't ito ang dahilan kung bakit binubulungan ka ng uniberso sa mga palatandaan, kung bakit malalim ang damdamin mo, at kung bakit naiiba ang iyong kapalaran. Nagtatapos ang siklo sa'yo dahil hindi ka lang nabubuhay para sa sarili mo.
Nabubuhay ka bilang tulay ng nakaraan at ng kinabukasan. At kapag inangkin mo ang katotohanan ito, wala nang makakapagkulong sa iyo kailanman. Manatili ka, dahil sa susunod na bahagi, ibubunyag ko ang mga praktikal na hakbang at mga ritual na maaari mong gawin upang tuluyang makapasok sa bagong enerhiya na ito, upang ang mga biyayang naghihintay ay dumaloy na ng walang hadlang. Praktikal na gabay at mga ritual para sa Gemini. Gemini, ang kaalaman sa katotohanan ay makapangyarihan, pero ang pagkilos ang tunay na nagpapalaya. Kinumpirma ng tarot na nagtatapos ang siklo sa'yo, at ipinakita ng espiritual na kahulugan kung bakit ikaw ang pinili. Ngayon, ang tanong, paano mo tuluyang maipapasok ang sarili mo sa enerhiyang ito? Ang sagot ay nasa mga simpleng ngunit makapangyarihang gawain na nag-ugnay ng iyong espiritu sa universo. Ang mga ritual na ito ay hindi tungkol sa pamahiin. Ito ay tungkol sa intensyon. Sa kulturang Pilipino, matagal nang bahagi ng araw-araw ang mga ritual, pagsisindi ng kandila, pagbulong ng panalangin, pag-aalay ng pagkain o insenso, pagsusulat ng hiling. Bawat kilos, gaano man kaliit, ay nagiging tulay sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang ilang hakbang upang palakasin ang iyong espiritu at tuluyang maputol ang siklo. Isa, ritual ng pagpapalaya sa papel. Kumuha ng maliit na papel. Isulat ang siklong paulit-ulit mong nararanasan, maaaring ito ay sakit sa puso, kahirapan, o palaging pagtataksil. Maging tapat at malinaw. Pagkatapos, tiklupin ang papel, hawakan malapit sa iyong dibdib at ibulong. Dito nagtatapos. Pinalalaya ko ang lahat ng hindi na dapat manatili sa aking buhay. Pagkatapos nito, sunugin ang papel ng ligtas at hayaang tumaas ang usok. Sa mga tahanang Pilipino, ang pagsunog ay tanda ng paglilinis, paraan upang ang enerhiya ay magbago. Habang naglalaho ang usok, isipin mong umaalis din ang siklo, iniiwan kang magaan at malaya. Dalawa, ritual ng buong buwan. Ang Gemini ay air sign, malapit na kaugnay ng mga siklo ng buwan. Sa gabi ng full moon, lumabas ka kahit ilang minuto lang. Tumayo sa ilalim ng liwanag ng buwan, ipikit ang iyong mga mata, at isipin na hinuhugasan nito ang lahat ng lumang sakit. Pagkatapos ay malinaw mong bigkasin. Tinatanggap ko ang mga biyaya. Tinatanggap ko ang pag-ibig. Tinatanggap ko ang kasaganaan. Ako ay malaya. Pinapalakas ng buwan ang iyong mga salita. Sa tradisyong Pilipino, ang buwan ay tanda ng panibagong simula at kasaganaan. Ang iyong tinig sa ilalim ng buwan ay deklarasyon sa universo na handa ka na sa bagong kabanata. Tatlo, ang kandila ng kaliwanagan. Magsindi ng puting kandila ng alas negatibo siyam ng gabi. Ang puti ay sagisag ng kadalisayan at panibagong simula. Habang nagliliyab ang apoy, isipin na natutunaw ang lahat ng pagdududa, takot, at kalituhan. Mahinang bulongin.
Gabayan mo ako, protektahan mo ako, ihanay mo ako sa aking kapalaran. Gemini, dahil pinamumunuan ka ni Mercury, ikaw ay sensitibo sa mga mensahe at palatandaan. Habang nasusunog ang kandila, maaari mong maramdaman ang biglaang linaw, mga imahe, o kakaibang kapayapaan. Palatandaan ito na dumarating na ang kaliwanagan. Apat, araw-araw na afirmasyon. Bawat umaga, bago hawakan ang telepono o makipag-usap kaninuman, ilagay ang iyong kamay sa dibdib at ulitin. Ako ang tagaputol ng siklo. Ako ay pinili. Ako ay malaya. Ang mga biyaya ay dumadaloy sa akin ng madali. Mga salita ay kapangyarihan, Gemini. Bilang sign ng mensahe, mabigat ang iyong sariling tinig. Sa bawat pagbigkas, inaayos mo ang iyong espiritu sa kalayaan at kasaganaan. Lima, alay ng pasasalamat. Gumawa ng simpleng alay ng pasasalamat. Hindi kailangang magarbo. Maaaring isang maliit na mangkok ng bigas, isang bulaklak, o baso ng tubig sa iyong lamesa. Ibulong ang iyong pasasalamat sa uniberso, sa mga ninuno, at sa mas mataas mong sarili sa paggabay sa iyo hanggang sa sandaling ito. Ang pasasalamat ay nagbabago ng enerhiya, ito ay pahayag na handa ka ng tumanggap ng higit pa. Gemini, maaaring simple ang mga ritual na ito, pero ang tunay na kapangyarihan ay nasa iyong puso. Tandaan, hindi ang papel, buwan, kandila, o bigas ang may mahika, ikaw mismo ang may dala nito. Ang mga kasangkapan na ito ay tulong lamang para mas malinaw na makatuon ang iyong intensyon, upang mas mabilis at malinaw na makasagot ang uniberso. Nagtatapos ang siklo hindi lang dahil kinumpirma ng tarot, kundi dahil pinili mong kumilos, maniwala, at yakapin ang iyong kapalaran. Ang bawat ritual ay parang susi, nagbubukas ng pintuan na dati nakasara. At kapag ginawa mo ito ng may pananampalataya, mararamdaman mo ang pagbabago, kapayapaan sa puso, biglaang pagkakataon, pag-ibig na totoo, at pera na sa wakas ay nananatili. Ito ang patunay na unti-unti nang nababasag ang siklo. Manatili ka, dahil sa susunod na bahagi, papasok tayo sa emosyonal na kasukdulan, ang sandali kung saan ang kapangyarihan mo ay hindi na maikakaila, at mauunawaan mo kung bakit hinihintay ng uniberso ang mismong kabanatang ito ng iyong buhay. Emosyonal na kasukdulan. Gemini, ito na ang sandaling pinagsama-sama ang lahat. Nagsalita na ang mga baraha. Naipahayag na ang espiritual na katotohanan. Naihanda na ang mga ritual upang gabayan ka. Pero narito ang tunay na tanong, tatanggapin mo ba ang kapangyarihang ito, o hahayaan mong ang takot ang magkulong sa iyo sa parehong lumang siklo? Matagal ka nang binubulungan ng uniberso. Bawat sakit ng pusong tiniis mo, bawat pagkawala na kinaharap mo, bawat gabing walang tulog na nagtanong ka kung magbabago pa ba ang lahat, hindi iyon mga parusa. Sila ay mga paalala. Mga palatandaan na may pasan kang mas malaki kaysa sa iyong sarili. Mga palatandaan na tinatawag ng kapalaran ang iyong pangalan.
Gemini, hindi ka itinadhana upang mabuhay na nakagapos. Ikaw ay itinadhana upang umangat. At ngayon, ang siklong minsang parang hindi nababasag ay nakabitin na lamang sa sinulid, naghihintay na putulin mo ito. Ramdam mo ba? Ang kirot sa dibdib na nagiging pag-igting, ang apoy sa iyong kaluluwa, ang mahinang tinig na nagsasabing, tama na. Dito na nagtatapos. Iyon ang uniberso na nangungusap sa pamamagitan mo. Ito ang iyong emosyonal na tagumpay. Ito ang kasukdulan ng iyong kwento. Ang sakit na sinubukang ibaon ka, sa totoo'y itinanim ka lang. Ang katahimikan na sumubok na durugin ka, sa totoo'y tinuruan kang makinig. Ang mga wakas na nagdulot ng matinding sakit, sa totoo'y inihahanda ka para sa bagong simula na naghihintay sa kabila ng pintuan. Ngunit narito ang katotohanan, hindi basta nababasag ang mga siklo. Nababasag lamang sila kapag may isang taong tatayo at aangkinin ang kanyang kapangyarihan. At Gemini, ikaw ang taong iyon. Hindi bukas, hindi balang araw, kundi ngayon mismo. Habang mas pinapatagal, mas sinusubukan ng siklo na maulit muli. Pero sa sandaling ideklara mong, dito na nagtatapos, lahat ay biglang magbabago. Isipin mo ang iyong kinabukasan kapag sinabi mong sa sandaling ito. Wala nang paikot-ikot. Wala nang paulit-ulit na sakit ng puso. Wala nang mga biyayang dumudulas mula sa iyong mga kamay. Sa halip, mararamdaman mo ang pag-ibig na nananatili, pera na lumalago, mga pagkakataong lumalawak, at kapayapaang tunay na totoo. Isipin mong gigising ka bukas na mas magaan, mas malaya, handa na sa kabanata na pinangarap lamang ng iyong mga ninuno. At isipin ang kabaligtaran kung hahayaan mong manaig ang takot. Ang parehong mga pattern ay patuloy kang hahabulin. Ang parehong bigat ay patuloy na didiin sa iyong dibdib. Ang parehong mga tanong ay patuloy na magpapahirap sa iyong mga gabi. Gemini, hindi mo kayang palampasin ang sandaling ito. Kinumpirma na ng mga baraha ang iyong kalayaan. Pinili ka na ng uniberso. Ang natitirang hakbang na lamang ay ikaw ang maniwala rito. Ito ang dahilan kung bakit narito ka, nanonood, nakikinig. Hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa banal na pagkakaayon. Gemini, ito ang iyong turning point. Huwag ka nang lumingon. Huwag ka nang magduda. Huwag kang maghintay ng pahintulot. Nagtatapos ang siklo sa'yo, at nagsisimula ang iyong kapalaran sa mismong sandaling ito na sinabi mong. Gemini, habang tinatapos natin ang pagbabasang ito, tandaan mo ang katotohanang ito, nagtatapos ang siklo sa'yo. Kinumpirma na ito ng mga baraha, ipinakita ng mga palatandaan, at matagal mo nang naramdaman sa iyong espiritu. Hindi ka isinumpa, ikaw ay pinili. Piniling buhatin ang bigat, hindi para durugin, kundi para mas lalo kang bumangon, mas matatag, mas matalino, at higit na malaya kaysa dati. Hindi bukas hinihintay ng uniberso, kundi ngayon mismo.
Bawat sandaling ipinagpapaliban mo, sinusubukan ng lumang enerhiya na bumalik. Pero bawat hakbang mong pasulong, kahit gaano kaliit, ay pumupunit ng isang tanikala, nagbubukas ng panibagong pinto, at nag-aanyaya ng panibagong biyaya sa iyong buhay. Kaya, Gemini, ito ang iyong sandali. Sabihin mo, angkinin mo, at paniwalaan mo. Bigkasin mo ng malakas. Dito na nagtatapos. Ang aking buhay, ang aking pamilya, ang aking hinaharap, lahat ay malaya. Tinatanggap ko ang pag-ibig, tinatanggap ko ang kasaganaan, tinatanggap ko ang kapayapaan. At habang idinedeklara mo ito, alamin mong hindi ka nag-iisa. Sa iba't ibang panig ng mundo, may mga taong nakikinig, nanonood, at pinipiling putulin ang kanilang mga siklo. Sama-sama, bumubuo tayo ng alon ng kagalingan, isang alon ng kalayaan na umaabot sa bawat kaluluwang konektado sa atin. Ngayon, inaanyayahan kitang gawin ang huling hakbang. I-comment mo sa ibaba ang iyong zodiac sign at isulat ang mga salitang, I break the cycle. Hayaan nating mapuno ang espasyong ito ng kapangyarihan, pagkakaisa, at pananampalataya. Tandaan, bawat komento ay hindi lang salita, ito ay enerhiya, isang deklarasyon sa uniberso na tinatahak mo na ang iyong kapalaran. Gemini, ito ang hindi pagtatapos kundi ang iyong simula. Wala na ang sakit, tapos na ang mga aral, at handa nang dumaloy ang mga biyaya. Ang kailangan mo lang ay maniwala. Nagtatapos ang siklo sa'yo, at ngayon nagsisimula ang iyong hinaharap.